Be. <coughs> bye bye. Alis na mami. Bye bye. Bye bye. bye, -bye. Manuel, pakita mo yung iPhone natin. Bilis ipakita mo yung iPhone natin. Bilis, kunin mo yung iPhone mo. Ito? Ito, ito, ito. O, oh, pakita mo kay Mama Jean. Hello ka kay Mama Jean. Hello Mama Jean. Hi Mama Jean. iPhone. iPhone. O, oh, may iPhone na si Marius. Ma tingin natin, tingin natin. Ayun, ang iPhone ni Baby Marius. Hawa kang birdie. <laughs> Ayun. Ano yung hawak mo, baby? Ha? Ano yan? Oh, hello ka, bilis. <coughs> oh, ay, ay, punye, tamarius. Huwag mong bato yung si, ano ko. No, i can't move it i can move it i to <laughs> no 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 <laughs>